Dalawang pulis patay, tatlo pa sugatan nang maaksidente ang sinasakyang kotse sa Cagayan. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Nasawi ang dalawang pulis at sugatan ang tatlo pa nilang kasamahan matapos magpaikot-ikot ng ilang beses ang kotse na kanilang sinasakyan sa Pamplona, Cagayan. Kinilala ng mga otoridad ang mga biktima na sina Police Master Sergeant Briner Bakidan, trenta y singko anyos, at Police Corporal Edrix Dumaging, trenta y uno anyos. Sugatan naman ang tatlo pa nilang kasamahan sa nasabing pangyayari. Ayon sa mga otoridad, galing sa Kalingan at patungo sa Laoag City, Ilocos Norte, ang mga biktima nang maaksidente sila sa National Highway sa bahagi ng nasabing lugar. Naiuwi na sa kani-kanilang pamilya sina Bakidan at Dumaging. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.